What's next, no, with this passage of the BTA Bill number 267 this coming day, sir? Anong mga aabangan natin?
Ngayon po, nasa process kami ng committee meeting. Pinag-uusapan namin lahat nung nag-gather namin from public consultations, position papers, pinag-uusapan po natin yan. Then by the end of this week, hopefully matapos na yung committee meeting. Then during the plenary period, pagbobotohan na po natin yung batas. So yun po yung expectation natin sa bill na to. Pag na-pass ito, ito yung isa sa mga bill na inaantay din ng COMELEC. Kasi actually sa tingin ko, maskin wala itong bill na to, makakapagtuloy naman ng eleksyon. Pero lugi ang Bangsamoro people. Kasi 8 districts lang ang meron ang ARMM. So kung hindi natin ma-increase ng 32, meron lang tayong 40 representatives from the party, 8 representatives from the sector, then another 8 representatives sa district area. So kailangan talaga natin ma-maximize para bawat isa in a 150,000 na population of contiguous areas, representative sila sa ating parliament, sa BTA parliament.
Oh.